Huwag kang mababahala kung hinuhusgahan ka ng mundo hanggat alam mo sa sarili mo na tama ang landas na iyong tinatahak. Merong kwento sa likod ng bawat pagkatao at merong dahilan sa likod ng lahat ng kanyang mga ginagawa. Isipin mo muna sana lahat ng yan bago mo hatulan ang sinuman. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinangarap na itama ang sistema. Naghangad na ituwid ang baluktot na nakasanayan at sumumpang ipaglalaban ang katarungan. Ngunit sa pagdating ng tunay na nagmamalasakit sa bayan, minsan pa, pinatunayan niyang ang batas ay para sa lahat at walang sinasanto ang katarungan. Ang kwento ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido o yung tinaguriang Duterte's Poster Boy. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Isang malaking pagkakamali kung hahatulan nating lahat bilang berdugo o mamamatay tao kapag naririnig natin ang pangalan ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido. Mga salitang ibinabansag sa kanya ng mga kritiko ng gobyerno. Malayong malayo ito sa katotohanan. Mula sa bayan ng San Miguel sa Surigao del Sur, isinilang si Jovie noong ikalabing siyam ng Oktubre taong nineteen sixty-eight. Ang kanyang pangalan ay hango sa pinagsamang pangalan ng kanyang mga magulang na sina Nanay Josepina na noon ay barangay captain sa kanilang lugar at si Tatay Vicente naman na isa namang vice mayor noong kanyang kabataan. Si Jovie ay pampito sa sampung magkakapatid. Dekada otsenta nang ang kanilang dating nananahimik na bayan ay pinasok na rin ng mga rebeldeng N P A. Nagbunga ito ng malimit na pagpapatrolya ng mga sundalo sa kanilang lugar. Ito din ang mga sandaling nangarap siyang maging sundalo, hindi upang ipagtanggol ang bansa, kundi upang itama ang sa tingin niya'y maling nakasanayan ng mga sundalong nakikita niya sa kanilang lugar noon. Nagpapalipas ng oras sa mga puok inuman, nagkakaroon ng iba't ibang mga asawa, naaabuso ang mga uniforme at kung ano-ano pa. Noong siya ay nasa high school pa lamang, kinumbinsi siya ng kanyang kapatid na mag-apply sa Philippine Constabulary kung nais talaga niyang makapasok sa pagsusundalo. Ngunit bago pa man siya nakagraduate ng high school, biglang nabuwag ang Philippine Constabulary, kaya't nag-aral na lang si Jovie bilang mekaniko. Ganun din, nagkaroon siya ng kaalaman sa electronics. Taong nineteen ninety, nang magpakasal naman siya kay Sheila Bandal na kanyang naging asawa at nagkaroon sila nito ng tatlong anak na babae. Nanirahan sila sa lugar ng kanyang asawa sa Ormoc sa Leyte.
Dilingid sa alam ng karamihan, sina Jovie ay aktibong miyembro ng Seventh-day Adventist at namumuhay sila ng ayon sa mga salita ng Diyos. Meron din silang sari-sari store na pangunahin nilang pinagkukunan ng kanilang mga kailangan, kapirasong lupang sinasaka at payak na payak lang ang kanilang pamumuhay sa Leyte noon. Kontento na si Jovie Espenido sa ganong pamumuhay. Hanggang nang isang araw, ang kanilang mumunting kabuhayan ay pinerwisyo na rin ng mga abusadong nakaunipormeng pulis na regular na humihingi sa kanilang tindahan ng napakalaking halaga. Ang masakit pa nito, hindi lang iisa, kundi iba't ibang unit ng mga pulis na ito ang nanghihingi ng lagay na minsan pa ay umaabot sa panunutok ng baril. At naaaktuhan na lang niya ang kanyang biyenan na umiiyak sa sama ng loob, gayong legal naman ang kanilang negosyo. Bakit sila kailangang abusuhin ng ganun? Palibhasa'y hubog sa pag-aaral ng banal na kasulatan, mahaba ang pasensya ni Jovie dahil alam din naman niya sa sarili niya na ang kanyang pamilya din lang ang mapapahamak kapag nagtangka siyang lumaban sa mga abusadong pulis na iyon. Paglipas pa ng konting panahon, unang bahagi ng taong nineteen ninety-six, isang gabi, nagising na lang ang pamilya ni Jovie Espenido sa kalaliman ng pagtulog nang may nakatutok na mga baril sa kanila. Napasok na pala sila ng mga armadong magnanakaw. Pinadapa silang lahat ng mga ito sa bantang babarilin ang sinumang gagawa ng masama. Wala nang nagawa ang kanyang pamilya habang takot na takot na hinihintay umalis ang mga magnanakaw. Nalimas ang kanilang tindahan at ang lahat ng kanilang mga pag-aari noong gabi na yun. Hindi na nakatiis pa sa kaapihang sinasapit si Jovie. Kaya't noong ding taon na yun, nineteen ninety-six, nakapasok siya sa hanay ng P N P sa pamamagitan ng Lateral Entry Program at sumumpang tutugisin at huhulihin ang mga kriminal hanggang sa makakaya niya. Napasama siya sa Regional Mobile Group sa Negros Oriental na siyang naging una niyang mga misyon. Nagsimula siya sa pinakamababa bilang P O one Jovie Espenido, pinakamaliit ngunit may pinakamalaking puso sa lahat. Si P O one Espenido ay sobra-sobra ang dedikasyon sa trabaho at sa pagpapatupad niya ng batas, ang lahat ay naaayon sa kanyang paniniwala na nakalagay sa banal na kasulatan. Siya ay mahinahong mangusap at di matatawaran ang katapatan sa serbisyo. Para sa kanya, ang lahat ay pantay-pantay pagdating sa batas dahil maging ang batas dito sa lupa ay nagmumula mismo sa batas ng Panginoon. Naniniwala din si P O one Espenido na ang kanilang propesyon ay mahabang labanan ng kabutihan at kasamaan. Dinadaan din niya sa mga relihiyosong pangangatwiran kapag meron siyang pinagdaraan ng mga problema, lalo na sa malalaking tao gaya ng mga politiko. Isang halimbawa nito ay noong taong two thousand five nang mapadestino siya sa Ormoc City Police Department nang mahuli niya ang dating mayor doon na nangunguna sa ilegal na pagtutroso, at yan din ang numero unong naging problema ni Espenido sa kanyang pagpapatupad ng batas.
Si Jovie Espenido ay napako sa ranggong P O one sa loob ng labindalawang taon dahil sa kakulangan ng suporta sa kanya. Hindi siya mahingan ng pabor ng mga maiimpluwensyang tao. Taong two thousand eight, pagkalipas pa na mahigit isang dekada sa serbisyo, tsaka pa lang niya naranasang ma-promote. Pero simula nun, naging commission officer na siya at nagsimulang mamayagpag. Napakarami niyang naging accomplishment at natatapos niya ang bawat kasong hinahawakan sa loob lamang ng konting panahon. At matagal na panahon pa bago pa man dumating ang gobyerno ni Pangulong Duterte, matagal nang sinimulan ni noon ay Inspector Jovie Espenido ang kanyang krusada laban sa ilegal na droga at sa ilegal na sugal. At lahat ng mga bayan sa Samar at Leyte na nadedestinuhan niya ay iniiwan niyang malaya sa mga problemang ito. Sanay na rin siyang bumangga sa malalaking tao noon pa man. Taong twenty ten, nang maging chief of police siya ng Gandara sa Samar, nang hulihin niya at ikulong ang dating mayor doon at mga bataan nito dahil sa pag-iingat nila ng mga ilegal na armas. Pati ang mga most wanted na kriminal ay nasa sakote niya sa kanyang kapanahunan. At di mabilang na pagkilala, parangal at papuri ang natanggap ni Police Chief Espenido. Taong twenty thirteen naman sa kanyang krusada sa bayan ng San Miguel sa Leyte, suportado ang kanyang laban sa droga at kriminalidad ng buong simbahan doon at mga private sector at ng lokal na gobyerno. Ganon din nang mapadestino siya sa Cebu, napapatay nila ang malalaking political goons doon. Ngunit hindi pa yan ang kahanga-hanga kay Police Lieutenant Colonel Espenido. Ayon pa sa kanyang prinsipyong ipinaglalaban, kung ikaw ay hindi gumagawa ng labag sa batas, kaibigan kita. Ngunit kung ikaw ay isa sa kanila, tutugisin kita kahit anong mangyari. Palagi niyang pinapangunahan ang kanyang mga tauhan sa panalangin tuwing alas siyete ng umaga at alas siyete ng gabi at di mahalaga ang relihiyon para sa kanya hanggat nag-aalay ka ng katahimikan. Maging ang mga bilanggo ay pansamantala niyang pinapalabas habang nagbabahagi siya ng mga salita ng Diyos para bigyan ng bagong pag-asa ang mga ito. Pero sa limang presidenteng dumaan sa kanya bilang alagad ng batas, kay Pangulong Duterte lang niya nakita ang sinseridad at seryosong sugpuin ang mga kriminal at lalong-lalo na ang kampanya nito sa ilegal na droga, kaya't gano'n na lang ang suporta niya sa laban ng Pangulo. Matagal na siyang napapalaban sa malalaking tao, ngunit sa panahon lang ng Pangulong Duterte siya naging kontrobersyal, dala na rin ang pagiging kontrobersyal ng Pangulo dahil sa dami ng kanyang nagiging kritiko sa kanyang paggamit ng kamay na bakal. Pero ganun pa man, patuloy pa rin si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido na haharapin ang lahat ng kontrobersyang ipupukol sa kanya hanggang alam niya na naaayon pa rin sa kanyang mga prinsipyo ang kanyang mga ipinaglalaban at mga salita ng Diyos bilang saligan ng pagpapatupad niya ng batas.
Poster boy man kung siya'y turingan, si Lieutenant Colonel Jovie Espenido ay mananatili pa rin numero unong kalaban ng mga masasama sino mang pangulo ang maupo sa pwesto. Gaya ng pangakong sinumpaan ng batang Police Officer one na pilit umahon sa kaapihan ng mundo. Huwag kang mababahala kung hinuhusgahan ka ng mundo hanggat alam mo sa sarili mo na tama ang landas na iyong tinatahak. Merong kwento sa likod ng bawat pagkatao at merong dahilan sa likod ng lahat ng kanyang mga ginagawa. Ikaw kaibigan, madali ka bang humahatol sa iyong kapwa ayon sa iyong nakikita sa kanya? Iniisip mo ba ang kanyang pinagdaraanan bago pa niya narating ang kanyang kinalalagyan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!